The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat!
Hello and welcome sa another episode ng Punchline with Alex Calleja. Lagi tayong nagbi-Viva Max ngayon at tuloy-tuloy pa rin ang Viva Max natin. Pero bago ang lahat, abangan niyo po ako sa Singapore, July twenty-eight sa um, Sota Concert Hall. Yan sa may uh, Singapore, of course, stand-up comedy with the Comedy Crew. Abangan nyo kami dyan, uh, ticketmaster dot S G. And of course, nasa U S ako sa August twenty-three, dyan sa San Francisco, California, sa Hayward, sa August twenty-four sa Cerritos, California, August thirty sa Phoenix, Arizona, and September one, magkita-kita tayo dyan sa Portland, Oregon para sa isang stand-up comedy tour. Lahat ng details, alex calleja dot com and the comedy crew dot com. Welcome to Punchline with Alex Calleja. First time ko mag-guest tong uh, napakagandang babae na to na sa wakas, nagkaroon tayo ng bisita na nag-ayos, pinagandaan, at pumwesto sa kanto ng wall.
<chuckles> Tama. <laughs>
Yan, i-welcome natin, Mariane Saint.
Hello po.
Bakit Mariane Saint?
<chuckles> Hi po, sir.
Bakit Mariane Saint?
Bakit Mariane Saint? Ano po, kasi ah
Pakialam ko. Akala ko sabihin, ba't Mariane Saint? Pakialam mo. <laughs> Ah, bakit? Ano?
Kasi ano po, yung nanay ko po, ganun talaga pangalan ko, eh.
Hindi kayo ano? Hindi kayo may American, ganon, Saint, dahil Saint, ganon.
Ano po, um, half Spanish po yung tatay ko po.
Talagang Saint ang apelyido nyo?
Hindi po, second name ko po 'yan.
Ah, pero ang ano mo, anong screen name mo? Mariane Saint.
Mariane Saint po.
Tapos nag- naghuhubad ka sa Viva Max.
Oh, pasensya na. Uy, ang daming santo naghubad ba?
<laughs>
Ay sorry baka ma-bash ako.
Ano, ano, ano sabi mo?
<laughs>
Ano?
Wala po. <laughs>
Ang ganda ng ngipin mo, ha?
Thank you po.
May, may, may papasalamatan ka bang sponsor? O natural yan?
Wala po. Na ano po, ah, salamat po sa ano, Davao Dental Clinic.
Yan, ang ganda. Pareho tayong ngipin, ha? Pero mas, mas maganda ka.
Ah.
Oh, ano, ngayon lang kita nakausap, ha? Alam mo na ba itong Punchline with Alex Calleja? Narinig mo mo na ba sa, sa inyo? Hindi.
Ano po, um, nakita ko po kanina sa I G po. Nag-ano, eh nag-story si Ate Rob, eh, sa nakita ko.
O, anong, sino? Oo. Oo. Nakita ba usapan namin doon?
Opo, bastos.
<laughs> Ano, ano?
<chuckles>
Ayaw mo nun?
Okay lang po.
Iiwas ko, pag-uusapan natin yung culture and history.
Pwede naman.
<laughs> Oh, first time.
Mga ancient Greek.
Ilang pelikula mo na 'to? First time o ilan na ba?
First time po, bale may gagawin po akong pangalawa po, package deal. Ang first movie ko po is Top one po. Tapos yung second movie ko po is Package Deal together with Angelica Hart po.
Oo. Ano pa pa ano po-promote mo dito ngayon?
Ha?
Ano po-promote mo ngayon dito? Yung top one? O yung package deal?
Opo, Top one po. <chuckles>
Okey. Ang first movie mo, top one?
Apo, showing na po siya on July two po.
As in pinakauna, wala ka dating extra, wala, wala kang nilabas, ito lang first
Wala po, as in, ano po, as in, wala talaga akong experience sa pag-a-acting. Wala po talaga lahat.
O paano ka na-discover? Ano ka, napadaan lang diyan, nautusan ng nanay bumili ng suka, ano?
Ano po, na, <laughs> nakita ko ng manager ko po sa Starbucks po. Tapos, sabi niya, ay, Opo.
Oo. Man may manager ka? Ay, wala ka munang manager, nakatambay ka sa Starbucks, wala ka munang manager.
Opo.
Anong ginagawa mo sa Starbucks?
Ano po, kasi may meeting po ako kasi sasali po sana akong pageant. At yung handler ko po sa pageantry po, um, kilala niya po yung handler sa, ay, I mean, yung manager sa Viva Max po.
Oh.
Tapos ayun, tapos nakita niya ako, sabi niya, "Nak, ang ganda mo, nak, ah." Tapos ako naman, naniwala. Ayun, pumasok.
Yan, pero sumasali ka mga pageant?
Opo.
Saan-saan ka sumasali?
Kahit saan po, Davao, dito.
Ilang taon ka na ba?
twenty po.
Taga saan ka, Davao?
Opo, taga Davao po talaga ako. Pero dito na po ako nag-ano, nag
Nung saan ka Starbucks nakita?
Sa ano po, dito po, sa Morato.
Dito. Pero taga Davao ka, parents mo Davao?
Yes po.
Sino pinupunta inuuwian mo dito nung pumunta ka dito?
Um, bale yung kapatid po ng daddy ko po. Tas ngayon po nagsasarili na po ako.
Oh, di Mm. Ano ano, eh, sorry, ah, kung stupid question 'to.
Hmm.
So, sexy movie, anong mga nagawa mo sa top one? Halimbawa, nagpakita ka ng boobs, gano'n?
Opo.
Oh, ano yu oh, ba't ba't parang ano ka, parang opo.
<chuckles>
<chuckles> Hindi, pero a alam mo naman yung pinasok mo, Viva Max kaagad nung sinabi?
Oo naman po, alam ko naman po.
Kaya nga. So, alam mo mga sexy pagkakaupo mo 'no, nakabuka ka pa nung kinakausap kita.
Kaya nga po eh.
Nasaan ka ba, nasa bahay ka ba?
Nasa bahay lang po ako, nasa condo lang po. Kasama ko po aso ko.
Oo. Ay, okey. Anong anong aso mo?
Pom.
Pom?
Mm.
Mm, ba't Pomeranian?
<laughs>
<unintelligible> Ba't ba't
Po? Shopee ka po.
Ba't ka natatawa?
Wala lang, kasi siya lang yung laging katabi ko eh. Wala akong katabing iba.
Ba't wala kang boyfriend?
Wala.
E ever since?
Ever since. Meron isa.
Oo. May kamukha ka? May mga nagsasabi sa'yong kamukha ka?
Sino?
Sino? Ikaw nga muna magsabi. Sino may sabing may kamukha ka? Kamukha mo sino? Sige, unahan mo ako. Ikaw muna.
Xyriel?
Oh, Xyriel 'no? Manabat. Sino pa isa?
Kylie.
Oo, Kylie ano?
Wag na baka i-bash ako, baka hindi.
Sino nga? Kylie Verzosa?
Hmm.
Mas ma medyo Xyriel Manabat pwede. Oo. Meron pa, taga Davao. May nagsabi sa'yo?
Sino? Si Inday Sara.
Hindi, hindi hindi.
<laughs> Eme lang.
<laughs> <chuckles> Ikaw taga Davao ka, 'di ba?
<laughs> Sino?
<chuckles> Hindi, wala.
Sino? Wala pong
Tapos nung nung nilapitan ka sa Starbucks, ano ano mo, anong anong ginawa? Agad-agad ba o naghintay ka muna? Anong nangyari pagkatapos ka lapitan sa Starbucks? Naniwala ka agad? Anong nangyari? Anong sumunod na mga
Opo, kasi parang ano po, parang sabi ko, "Why don't I give it a try?" Kasi po <clears throat> hindi ko na lang po i-di-disclose, pero may work po kasi ako before na yun po, na parang na-burnt out po ako ta's I feel
Anong work mo?
Wag na po i-disclose.
Hindi na, alam ko na, casino dealer?
Hindi po, sa hospital.
Ano? Oh, ba't ba't ayaw mo i-disclose?
Ayoko lang po. <chuckles>
Buti kung masama. Ano anong ano, nurse?
Hindi po, pharma pharmacist po.
Ano nga? Oh, ang bata. Ah, galit graduate ka ba ng college?
Opo.
Ah, obviously pharmas pharmacist din?
Opo, pharmacist, yes, yes pharmacy po.
Oh.
Ayun po, bale ano
Sandali wag mag mag mag-dwell muna tayo sa pharmacist. Nag gaano katagal ka nagwo-work sa as pharmacist?
Mm. Um, ano po mabilis lang po kasi ay
Ano, nakapagbenta ka ba ng droga?
<laughs> Ano po ano po, drugs po na nakaka-addict sa'kin.
Ba't ayaw mo sab Talaga?
Hmm. Opo, gusto mo po?
Seryoso 'yan? Ah?
Hmm, gusto mo po?
Hindi seri <chuckles> eh, seryoso nga na naalis ka dahil dun?
Hindi po, actually po, um, <clears throat> what do you mean? Hindi, ah.
Hindi, ikaw nagkukuwento. Bigla ka ano, ah, ah, aning-aning bigla ka nagkukuwento ng drugs po, opo, gusto niyo po?
Hindi po. <laughs>
Tapos naalis ka, "Ah, what do you mean?" Saan ka pumunta dito? Eto.
Hindi po, eme lang po yun, joke lang.
Oh. Oo, alam ko joke dito. So, na-burnout ka?
Opo, ta's I feel like I'm not growing po ta's
Oo. Hindi ka tuma ba't di ka nag-ano, nag-Celine?
Ah.
Pharmacist ka pa naman, ba't di ka nag oh, narinig mo ako?
Opo, nahulog lang yung
Alam mo ba yung pampatangkad?
Pampatangkad, ano po yun?
Yung gamot na pampatangkad, 'di ba ano yun?
Hmm.
Ah, ano bang ga ano yun pampatangkad, Celine ba yun? Di ko tuloy matala.
Bak
Basta, okey na yun. Okey, so umalis ka naging ngayon nasa pelikula ka na?
Opo. Kaya nga po, eh, um, parang sobrang layo po siya sa ano ko po, sa profession ko po.
Oo.
Bigla pong gano'n.
Hi, my name is R J Ledesma. I wear many hats. I wish I had just as many heads. I'm a serial entrepreneur and I'm also an entrepreneur mentor. I'd like to invite all of you to please listen to the R J Ledesma podcast. On my podcast, I listen to inspiring business leaders and entrepreneurs to learn more about how they think about doing business, what are their success secrets, and how we can replicate them, and more importantly, what business opportunities do they see emerging in the near future for us entrepreneurs. Listen to the R J Ledesma podcast.
Nakilala mo na, napakilala ka na sa sino yung mga ka-close mo na diyan sa Viva Max?
Yung mga nakaka-work ko po, <clears throat> sila Christy Imperial, um, Armani Hep po.
Oo.
Yun sila Ate Angelica Hart.
Mm.
Sila ano po, sino pa ba? Yun po mga
Aba, ewan ko. Ikaw ka ikaw yung tinatanong ko, eh, alangan namang ako. <chuckles> <laughs> Kausap kita tapos tatanungin mo kung sino pa ba, ano ko kasama mo ba ako lagi?
<laughs>
Na-discover ba ako sa Starbucks? Ano bang usapan? <chuckles> Oo, tama na. Tapos? Ba't mo raw kau ba't mo raw kausap si Xyri ba't mo raw kamukha si Xyriel Manabat sa mukha-mukha?
Ay.
Sa mukha lang ba o oh.
Hindi ko po alam, eh.
Ano ba ano mo, ano yung boobs mo sinabi ba sa boobs mo rin?
Sa mukha lang po. Maliit po kasi yung dede ko, eh.
Hindi ko hindi ko alam.
Hmm?
Kailan tayo nagkita? Pinindot-pindot mo ba?
Maliit po siya. Ay.
Bakit ano bang ano mo, vitals mo?
Ano po, thirty-four B tapos twenty-four. Hindi ko po alam sa be ano ko, eh. Pwede po magpakita ng picture na lang po?
Oh, sige. Para naman malalaman ko sa picture mo. Ano, estimate?
Estimate na lang po.
Oh, patingin. Susmaryosep na episode 'to.
Ayan po. Ayan po, ganyan po yung ano ko, nakatalikod lang. Ano ba?
Oh, pati ay yun lang, yun lang. Wala bang nakaharap?
Hmm.
Baka hindi ikaw 'yan.
Meron. Ako 'yan.
Eh, paano papatunayan?
Ka-post yan sa I G ko.
Oo nga, eh.
Ayan.
Diyos ko pagharap nagsuot.
Ay.
<chuckles> Susmaryosep na. Harap mo nga pati pati mo nga ulit para sa mga nanonood sa atin baka sabihin masyado akong mapaulit mo nga, ano bang I G mo para ma-follow ka nila?
Wala kasi Ano, Mariane Saint, underscore Mariane Saint.
Ayaw mo ba? Underscore Mariane Saint. Ilan na ba followers mo?
Maliit lang po, ano
Yung alin?
yung follower.
Anong maliit? O kaya nga, eh.
Ano po, nine thousand eight hundred lang.
Oh, ano, gusto mo dumami yan?
Hmm.
Oh, sige, pakita mo ulit yung picture na yan para, tapos imbitahin mo sila.
Pwede ano, live na lang.
<chuckles> Ha?
Ay, hindi.
Ano? Ano, ano?
<laughs> Live na lang.
Oh, pwede, pwede naman.
<laughs> Eme lang, ayan.
Ayan, oh. O, pakita mo rin live para makita rin. O, sa ano, sampulan mo nga. Tayo ka lang, pati para makita mo nila.
Og
Baka sabihin nila, napaka, wala lang, malisya tayo dito. Ano pagkakaupo para kumakain ka ng sardinas?
Ayan. Opo, afritada po ulam. Kaso malaki po tiyan ko ngayon eh.
Hindi ka naman magcha-chance. Akala ko, akala ko gagayahin mo yung posing.
Ay, wag na po para po kasing ano, parang ano, maliit po kasi space ko dito.
Eh, ba't ikaw nag-offer ng live?
<chuckles>
Ikaw nagsabi, di ba? Gusto mo i-rewind ko?
<clears throat>
Ha? O, yun. Pa- mag-invite ka habang pinapakita mo yun. Ini-invite ko po kayo na i-follow yung I G ko. Yan.
Hi po, guys.
<laughs>
<laughs> Ito po yung I <chuckles>
Welcome back. Welcome back to my channel. <laughs> And for my next video. <laughs>
Ito po guys, yung I G ko po. Please follow me. It's underscore Mariane Saint. Ayan po.
Yan. Tapos pakita mo yung sample na makikita nila para mapalo ko nila. Dumami yan. Tapos magpasalamat ka sa akin, ha. O, yan.
Oh.
O, pwede.
Ah.
Pak! O, pak! O, pak! O. Ang layo ng picture mo. Ang tindi ng filter mo dyan, girl, ha.
Wag na kayong maingay, sir.
O.
Ganun ta-
Sige pa, para makita nila, masundan ka. O, ayan. Go. O, <laughs> lilinis. Ayan. <laughs>
<laughs>
O, yan, ha. Underscore Mariane Saint. Follow nyo sa I G tong si Mariane. Mukhang mabait na bata naman to. Mabait na bata! <laughs>
Opo, bata pa po talaga. Actually po, sixteen years. Um, <laughs>
Ilan taon ka na ba? Sandali, papatayin ko to. Ilan? twenty ka, sabi mo.
twenty po.
Oo. Kailan birthday mo?
October seven.
Uy, October seven ako!
Eme.
Swear, nineteen seventy-two. Libra ako. Swear! Oo! October seven, para gayahin natin si ano, gayahin natin si Karen Davila.
Patawa na nga yun, sir. Parang dami na.
October seven ka?
Oh. <laughs> Seryoso ba, sir?
So,
Oh, October seven po ako.
Libra ako. Ay, wala. Anong alam mo sa'yo? Sinungaling birthday na lang, magsisinungaling pa ako? Oh, birth, six October seven ako. Alam ng mga tao. Sikat din ako kahit paano. I-search mo. October seven ako. October seven ka? October seven din ako.
<laughs> Seryoso po, October seven po ako.
Ayan o. Oh. October seven.
Ay, oo nga po.
Oh.
Meron din po ako niyan, birth certificate na lang ipapakita ko.
Wag na, naniniwala naman ako sa'yo. Ako dapat ang magpatunay, eh. <chuckles> Uy.
Hindi pwede.
<laughs>
<unintelligible> Wait, i-screenshot ko na lang tas i-crop ko, para ano.
Wala naman siguro mga scammer dito na mag-aabang na magpapakita tayo ng I D sa episode na 'to at si i-scam niya.
October se Ayan po, oh.
Oh, alam na. Oh, walang hiya ang bata mo, twenty thousand two thousand four ka pinanganak?
Opo.
nineteen seventy-two ako, eh. Ang tanda ko na.
Okey lang po, at least same po ng birthday.
Oo. Oh, anong mangyari, magkakarelasyon ba tayo?
Hindi po, magka-ano, bale 'di ba celebrate
Oh, wala namang ano, magiging friends? October seven ka?
October seven ako, October seven ka? Ay! Ah! <laughs> Ano po, kasi 'pag mag-celebrate ka po kasi parang ano po, parang iikutin niyo na po yung mundo niyo ay yung mundo po, eh, yung kanina yung sinabi niyo, "Please meet me to the" ganyan-ganyan, Arizona.
Oo, kaya nga.
Pero sa birthday niyo po, eh, di ano, sama po ako baka pupunta ka pong ano
O, sama kita. Walang malisya, ah.
Opo, sama po ako, ah.
Baka bi oo, mamaya tsismis mo ako na sinama kita. Oh.
Sir, gusto ko nga sumali dun sa ano, eh, yung ano nga yung ano niyo ngayon, T V show?
Saan? Face to face?
Oo, face to face.
Oh, sino ba kaaway mo?
Wala akong makaaway, papalitan ko si ano, si Miss Carla, oh.
<laughs> Ang dami-dami mga guest, ito pang krong-krong na guest ko.
<laughs> Natutuwa ako. <laughs> Natutuwa ako kay ano, Miss Carla, eh, from magandang buhay to magulong buhay.
Isa akong krong-krong. Ah.
<laughs> Mga mamshi, to mga ano, mga kaaway. <laughs>
Makarating yan kay makakarating yan kay Mama Carla. Mama Carla na siya.
'Di parehas kami 'di ba pero 'di ba Bisaya po siya?
Oo, taga Samar siya. Bisaya ka rin?
Bisaya po ako, marunong ako Bisaya ako!
Bisaya.
Ay! <laughs> Bisaya ako, hi mga taga Davao diha.
Ah, oo, Davao de ah, no, ang ang sister ko taga Davao din. Sister ko taga Davao din!
Yes! <laughs>
So, sa pelikula mong ano, Top one, ba't Top one yun?
Um, top one po kasi, um, <clears throat> so si Dex po at saka si Azzy po.
Si Dex.
Si Dex po, ah, siya po si <unintelligible>
Si Dex. Parang kapitbahay namin. Parang kapitbahay ka lang magsabi, si Dex, yung kapitbahay natin. Ano, ano yan? Sige, si Dex.
Si ano po, si si Dex po, siya po si Armani Hector po, tapos si Azzy is si Christy Imperial.
Oo.
So, ano po, nagpapaanuhan po sila sa ranking po, nagpapaungusan sila sa ranking.
Mm.
Tas ako po, ako po yung malandi sa movie, ako po yung girlfriend ni Dex na parang <clears throat> parang wala po, happy-go-lucky lang po ako dun sa movie na parang kung ano po yung gawin, parang ako, go, ganyan, go ako lagi.
Oo. Mm.
Parang si ano, Rufa Mae, go, go, go!
Ganun po.
Ano mga pinakita mo dito sa movie na 'to, all out ka?
Opo, except lang po sa Puday.
Ah.
Hmm.
Hmm. So, ano ano pinaka ano yung mga pinaka-sexy na ginawa mo diyan sa pelikulang Top one?
Yung Nung ano po, yung G L, yung scene po namin ni Christy.
Babae?
Hmm.
Girl to girl?
Hmm, kasi may confront kasi may confrontation po kasi kaming dalawa na parang kasi nga, ah, si Dex po, <clears throat> bale yung boyfriend ko po, which is si Dex, um, kinonvince ko po siya na
Ano? Mm.
i-ano namin, na i
Ano?
<laughs> Na ligawan niya po si Christy.
Ano na <laughs> ano na ano ka?
I mean si Azzy po.
Nagla-lag ka?
<chuckles>
Ano ano? May tulog ka na ba girl?
Naligaw naligawan niya po si ano po, si Azzy po para ma-distract, para maungusan niya po sa ranking.
Oo.
Tas nangyari po yun, so ako po, <clears throat> pumunta po akong Canada para mag-ano, para mag ayusin yung residency namin dun.
Oo. <chuckles> Oo.
Tas po parang may kumalat po na scandal ko po.
Oo.
So, dun po yung nag-push po kay Dex na parang <clears throat> parang kantutin niya po si Cri ano, si Azzy. Bawal po yun sabihin?
Hayaan mo na, <chuckles> sabi mo na, eh.
Ah.
Hindi, wala, hindi, okey lang. Natuwa lang ako sa kwento mo na napaka-boring tapos biglang sa dulo <laughs> Nagulat. Oh, sige, sige, oh, ano, um, Marian, imbitahan mo na yung mga tao para manood niya sa Viva Max.
<laughs> Hi guys!
Ng sexy, gan'to lagyan natin ng konti.
So
Ah, mag-invite ka ng medyo pa-sexy, yung kunyari nasa sexy scene ka nasa sex scene ka ngayon, yung mga ungol ng pang-sexy habang iniimbitahan mo sila, kunyari may sex scene ka ngayon.
Pangit ako umungol, eh.
Hindi, habang tinitira ko kunyari, habang tinitira ka tapos mag-ano ka, mag-promote ka, 'yan, go.
Pwede po bang ano, may tumira muna po sa'kin?
Oh, sige.
<laughs> Ay, sige.
Ako ba gusto mo?
Hindi po.
Oo, hindi. Oh, tamo binara mo pa ako na hindi po, hindi man lang sumakay na, "Opo." <laughs> Sige, sige, ano?
Wait lang po kasi ay ay ano
Wag mo i-adjust, dapat dito mo in-adjust para mag-viral 'to. Pinakita mo pa yung kawad sa taas.
Sandali. Ayan.
Yan, binababa. Okey, nice. Ah, sige. Sexy, ah. Sexy, may movement, may movement.
Hi guys.
Sandali, time out, mag ako mag-a-action. Five, four, three, two, action.
Hi guys, this is Mariane Saint. Manood po kayo ng Top one po, showing on July two. And sa mga nag- mag-a-advance screening dyan, nag-start na po kahapon for only two hundred ninety-nine pesos. Ah! Nun. Tama po?
Okey naman.
<laughs> Tama po.
Masaya ka ba dun sa ginawa mo?
Hindi po.
Oo.
Mukha akong gago eh.
Ano? Ano?
Mukha po akong gago.
Hindi, okey nga, eh. Okey nga, eh. Oo. Sige, oh, masaya ka dun o gusto mo bang mas ma-improve pa, okey ka na dun?
Ulit. <clears throat>
Oh, sige. Ikaw 'yan, ah, ikaw nag-request niyan. Ikaw na bahala, oo. Oh, go.
Hi guys, this is Mariane Saint. Um, sub.
Sige, go. Take two, action.
Hmm. Hi guys, this is Mariane Saint. Please watch um Top one um, only on Viva Max. It's showing on July two and also sa mga mag-a-advance screening dyan, um, showing na po siya simula po kahapon pa po. So it's only two hundred ninety-nine pesos. Thank you guys.
<laughs> Fuck you. Yeah, maraming salamat sa iyo, Mariane Saint. Dito po sa Punchline with Alex Calleja. Spread the laughter, not the virus. Stay safe, stay healthy. Maraming salamat. Suporta natin si Mariane Saint. Mukhang magaling na ba na magaling na ba? Uy, may pa-heart? Ano ba yun? Ito ba yun?
Ganun po pa. Meron, subukan niyo po.
Wala sa...
Mm. <laughs>
Wala, wala tuloy ano ko. <laughs> Sandali ah.
Ayan ba? Na, na po.
Wait, wait. Yan.
Ay, naka-Mac po kasi ako, MacBook po.
Oo, Mac pala yan eh. Iba talaga yung galing ha. Saan magagaling ha? Galangin mo nga dito. Tingnan mo kung magagaling. Tingnan mo ang pe. Ay, galing ha!
Ayun o.
Ang galing. Tingnan mo yung gano'n. Dito ka nga gumagaling.
Ganyan. Ay, pinapahiya ako. Oh. Ayaw niya na. Ganun na lang.
Ah, yung isang heart. Gusto ko heart.
Okay.
Meron yan. Ay, ang galing oh. Ang galing. Galing mo.
Ay! Ganun. Ayun.
Ah, galing ah. Galing ah. Ano pa papakita mo?
Ano po? Yun lang po.
Ba't gumanong ka bigla? <laughs>
<laughs> Hindi po kasi ano, idol ko po kasi si ano, si si Osang, Esang.
Yeah. Ah, si o, o, ah, oo. Sino? Osang? Si Rosa, Rosanna Roces?
Yes, si Osang. Si Osang tsaka si Rufa Mae.
Ah.
Di ba lagi po ganun?
Yeah. Ah. <laughs> Sige. Okay. Thank you again, Mariane Saint. Again, see you again next episode.
Thank you po.
Bye-bye.
Bye po, sir. Ingat po.
<laughs> Yes, ingat din ako.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.